Muli nagpatutsada si V P Sara Duterte laban sa administrasyon. Ang bago niyang birada, namimili lamang daw ng katiwalang iniimbestigahan ang gobyerno. Yan daw ang dahilan kaya't hindi natitigil ang mga protesta. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Pili-pili lang daw ang mga iniimbestigahan ng administrasyon kaugnay ng katiwalian sa gobyerno. Yan ang diretsahang akusasyon ni Vice President Sara Duterte sa isang press conference sa Zamboanga City. Napansin daw ng bise na kapag madadawit sa issue ang Office of the President, ay bigla umanong natitigil at hindi na umusad ang investigasyon dito.
Pinipili nila kung ano yung gusto nila imbestigahan. At kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog yung investigasyon. So, ibig sabihin, meron talagang pagkontrol sa kwento.
Hindi rin daw tiwala ang bise sa integridad ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, lalo't ang Pangulo ang bumuo nito.
Ang ginawa lang kasi ng Pangulo, noong tinamaan siya ng sarili niyang speech, na mahiya naman kayo, at nagalit yung mga tao, ang ginawa lang niya ay magpalit ng House Speaker at ng President ng Senate at gumawa ng I C I. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot.
Maging ang desisyon ni Ombudsman Boying Remulla na muling buhayin ang investigasyon sa Pharmally scandal, di pinalampas ni V P Sara. Kung sinsero raw talaga ang Ombudsman, dapat muli ring buksan ang investigasyon sa overpriced laptop ng Department of Education, lalo't ayon kay V P Sara, kumpanya raw ni dating Congressman Zaldy Co ang contractor rito. Paniwala ng bise, ang selective investigation na ito ang dahilan kung bakit patuloy ang mga protesta. Sa kabila niyan, hindi raw suportado ni V P Sara ang panawagang magbitiw sa pwesto si P B B M.
I never said, uh, Marcos resign. Ang sinabi ko, ma'am, unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open a challenge na hanggang ngayon, uh, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust.